So, good morning, good morning, good morning mga kagala. Ayo, dito na ako ni Bayaw. Ayan. Kagigising lang namin, ang oras ay uh, uh, Bayaw ko, Bayaw.
Morning!
Ano masasabi mo, Bayaw, dito? Ganda dito. Sarap dito, no? Walang marites. <laughs> Walang marites.
Alam mo doon ako umabot ako.
Saan, saan? Doon?
Sa bayan na...
Tambayan ni Bayaw yun. <laughs> Eh, tambayan pa siya.
Yun, yung mga puno na yan.
Oo.
Marami na yan, doon ako umabot. Woo! Layo din pala oh.
Pero low tide pa rin, ano?
Mm.
Ito po yung dagat, oh. So, wala pa ako nilabas, wala pang tubro sa'yo. Ayan, oh. Napaka... Mm.
Silang nagtanong mo sa
Lamig po dito ngayon, lamig ng hangin. Nandito kami sa tabi ng Popper Isle Resort. Ayan. Ah, ang galing, oh, nagkabit sila ng solar. Oh. May solar silang maliit, oh, ilaw.
Eh, puro solar daw yung gumagana dito.
Ay, ngayon? Ay, ba na solar? Dapat wala makabili ng solar yung kubo, eh.
Pati wifi nila, solar.
Ano ba yun?
Pati wifi nila, solar.
Ay, ganun.
Oo. Sabi nga niya sa akin.
Pwede solar.
Kahit run out, sabi niya, gagana pa rin yan kasi solar yung wifi ko, sabi. Mayroon siyang battery malaki siguro yun.
Ganun talaga dito solar. Yung buko, ang daming buko natin, oh. Yung buko.
Meron naman na ito, bakit kaya?
Bayo, wala, wala. Kalalagay lang yan.
Oo.
Pati ito yung mga solar na yun, oh. Buko ba yun, oh? Lalagay lang, oh. Hmm, bawal mo. Linis na ng harap namin, oh. <laughs> Natingin to, eh. Si Chuchay ba yun?
Ayun yung palaging kwan na dito, hindi na yung si Kwan.
Chuchay.
Yung mataba na yun.
Ang ganda ng ko, no? Walang alon ng tubig. Sarap mag-jogging dyan, no? Pumunta ganun.
Hmm, magandang jogging pala dito. Lalo na yung madilim-dilim pa.
Ang sarap, ah. Diba? <clears throat> Oh, boy. Sarap dito. Ah, payapa, tahimik.
Balang araw, magkakaroon din ako niyan. Lakas mangarap eh, no? Kakaroon tayo ng transient house. So, hanggang dito na lang mga kagala. So, palagi kayo mag-ingat at maging positibo sa araw-araw. Paalam!